Itong video na to ay noong Sunday pa. So ngayon lang ako mag-voice over. Ngayon lang ako nagkaroon ng time. So sa mga nagtatanong po kung nasaan po ako, nasaan kami ng family ko, nandito po kami sa Aruba, One Happy Island. Part po siya ng Caribbean Island. So nag-decide kami na magpunta sa beach kasi wala din naman kaming magawa. Nagpunta kami sa Mangel Halto. Ayan, o diba? Ang ganda. So actually po dito sa Aruba, ang dinadayo po talaga ng mga turista ay yung, yung climate at saka yung mga beach. Kasi lahat po white sand. So maganda ngayong araw kasi hindi siya masyadong mainit. Medyo makulimlim. So ayan nga. Papakita ko lang tong ibon. Oh, nasa gilid. Ang cute niya lang tignan. Siya nga pala sa mga hindi nakakaalam, ang Aruba po, um, sakop po siya ng the Netherlands. Pero geographically, nasa bandang South America po siya. Ang ganda lang dito kasi talagang sobrang linaw ng tubig, white sand. Sobrang nakaka-relax talaga pag nasa dagat ka. Ayan. Tapos ayan yung anak ko, dala-dala pa yung bike. <laughs> Gustong magbike, hindi naman pwede dito. O, diba? Stress-free, oh. Ganda-ganda talaga ng tubig, ang linaw-linaw. Maliit lang po ang isla ng Aruba. Although sobrang layo niya sa Pilipinas, tinitiis po namin na malayo sa pamilya kasi okay naman po ang pamumuhay dito. Basta may trabaho ka lang. So ayan nga, oh, nanood pa kami ng mga nagwi-windsurf. Ayan, lumilipad-lipad pa, oh. Ang ganda, di ba? Sa totoo lang, di naman ako naligo. <laughs> Pinagmasdan ko lang yung dagat. Oh, tinitignan lang namin sila. Ayan, ito pala yung windsurf um, spot dito sa Aruba. Isa sa mga spot kung saan sila nagwi-windsurf. O, di ba? Ang dami nila, oh. First time kong mag-voice, mag-voice <laughs> over, kaya pasensya na, hindi ko talaga alam kung anong <laughs> sasabihin ko. Basta pagmasdan nyo na lang yung dagat. Wala talagang masabi. O, ayan na naman si Paul. Dala-dala yung bike. O, o, ayan o. Papakitang gilas pa tong isang to. O, ayan. O, diba? Papakita ko na lang yung mga ano, mga bato-bato sa dagat.
Diba? Ang ganda. Ang linaw, oh. Papakita ko sana dyan yung isda, pero hindi naman yata nakita. Pero ang daming isda na maliliit. Oh, ayun pala. Oo, yun. Oh, ang linaw, diba? Sobrang linaw. Ayan. So, papauwi na yata kami nito. <laughs> Uwi na kami. At syempre, pagod na pagod yan. O, yan. Matutulog na yan. Kasi uwi na kami.